Yan, magluluto tayo ng tinolang native na manok. Yan, luluto siya.
Oh.
Native na manok.
Native yan. Ano yan?
Hindi nakikita.
Ano? May itlog pa oh. Oh.
Native na chicken. At sahugan natin ang papaya. Yan. Lagyan natin ng papaya. Yan, luto tayo.
Yung mga sangkap natin. Tanlag, siling green, siyempre hindi mawawala yung luya, siyempre pangsahog natin, papaya.
Ang sahog natin, papaya. Ano?
Ito yung taba ng manok, gawin nating panggisa lang. Hindi na kailangan yung mantika. Oh, ayan oh. Hindi na tayo mangangailangan ng mantika pa.
Yan, gisa na natin. Yan, halu-haluin natin para masarap. Yan, native na native. <clears throat> Yan, lagyan na natin ng tubig. Lagyan na natin ng tubig ito. Yan. Lagyan natin ng tubig. At halu-haluin natin ulit. Yan, sarap. Yan, luto na ang tinolang native. Yan. Ang yummy, meron pang itlog. Yum, yum, yum. Kain na tayo, mga ka-Mother Earth.